Hi guys! Good morning, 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 good morning sa inyong lahat! Ayan. Welcome to my vlog! Ayan, for today's video, guys. As you know, wala lang. Basta lang, meron tayong mai-upload. Ayan, may manood man o wala, patuloy pa rin tayong mag-upload kasi hindi naman tayo mag-upload para lang meron tayong, ano bang tawag niyan? Mali, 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 mali. Back to normal. Gagawa lang ako ng video, guys. At least kahit papaano, hindi bumababa yung watch views ko. Kasi alam nyo naman, pag gumagawa tayo ng consistent tayong gagawa ng video, tapos lalaylo tayo ng dalawang araw, tatlong araw, ganyan. So, bababa na naman yung watch views natin. So, parang feeling ko, nasasayang lang yung panahon, yung oras, sa tuwing gumagawa ko ng video tapos tatalikuran ko na naman ang paggawa ng video, ganon. So, eto na nga guys, going to work na naman tayo. And <laughs> dadaan muna ako ng supermarket. Actually, wala na akong kape, cream, and sugar. Katulad ng pangalan ko, Sugar. Wala na akong asukal doon and ako ang bumibili pero marami kaming gumagamit kasi nga para din sa tawag niyan, sa mga times na gusto kong magkape tapos walang kape. So, ang binibili ko kasi dati is yung mga 3-in-1, 3-in-1. And then now, ang binibili ko yung Nescafe na talaga na bote. At saka yung cream na de-bote na din, tsaka sugar na asukal na de-bote na din. Na inilalagay ko na lang sa bote, ganon. Bumibili ako ng 5 kilo na sugar para yun ang gamitin namin. At ilalagay ko lang sa may garapon. So, ayun.
Magdadalawang araw nang wala akong asukal. So, napansin ko kahapon, yung mga kasama ko, magtitimpla ng kape tapos wala nang asukal. Doon sila sa mismong kasama ko nagtatanong kung nasaan ang asukal, kung wala na bang asukal. So, hindi sila makapagtanong sa akin kasi nga alam nila akong bumibili. Tapos nahihiya sila na sila na nga yung manghihingi, sila pa yung magtataray sa akin. Ganon. So, doon sila sa kasama ko nagbigay. So, nandito na nga pala tayo sa labas ng supermarket, guys. So, papakita ko sa inyo ang labas ng supermarket. Ayan. Ayan ang pangalan ng supermarket na pinapasukan ko every day and night. Dito lang yan malapit sa tinitirhan kong building. Ayan. Baker Mohebi. Kasi ang pangalan, ang ano niyan, ang may-ari niyan guys, Indian. Taga-Indian po ang may-ari niyan. So, ayan. Pasok na tayo. Kape lang naman, tsaka asukal ang bibilin ko guys. So, ayan. Bili tayo ng kape tsaka asukal. Nandito yung kape tsaka asukal. Yan, ganitong kape ang binibili ko guys. 3-in-1 creamy na. And sugar na. Murahin lang ito. 1 kg lang. 1 kg. Yan lang binibili ko dito guys. Mga mura yung paninda nila dito. Ayan. So ayan guys, nakalabas na tayo ng supermarket. Ayan, going to ano na tayo, to Metro Train Station. And sa kasamaang palad guys, nalimutan ko pang magsuot ng earphone. Kaya siguro hindi nyo ako masyadong maririnig for today's video. Kasi hindi ako nakasuot ng earphone. Kakaloka. Tapos hanggang ngayon, alam ko na hindi pa ako nakakasuot. <laughs> Hindi pa rin ako nagsuot talaga. So ayan guys, nandito na tayo sa Metro Train Station and update ko kayo mamaya guys kasi magsusuot muna ako ng earphone ngayon, okay?
So ayan mga kababe, nandito na tayo sa waiting area ng bus and hindi tayo nakapag kuha ng video doon mismo sa train kasi nga napakasiksikan. Siksikan and hindi tayo makakonect ng wifi doon. So dito meron akong connection ng wifi. And then hindi man, kahit naman walang connection, pero talagang hindi lang tayo nakapag-video doon mismo sa loob ng train. So nandito tayo sa 100 M, 100 steps, 100 or 1,000 steps na stairs. So kung gusto mo, hindi mo na kailangan maglakad-lakad sa labas. Dito na lang, mag-step-steps ka na lang dito sa stairs na to. Para ka na rin nag-jogging. Eme lang guys. So ayun guys, 1:10 na yata. So hindi ko alam. So maybe 5 minutes para dumating na yung bus. Oh, nandiyan na nga pala yung bus. So labas na tayo dahil nandiyan na yung bus. At least maaga-aga ng konti. Maaga-aga ng konti yung bus. So takbuhan na! Nandiyan na yung bus guys. Mamaya ulit guys, i-update ko kayo pag pwede tayo makapagkuha ng video sa loob mismo ng bus. Okay! Ito na naman yung nasakyan kong ano, nagmamaneho ng bus. Tatambay pa talaga siya ng mga 2 minuto, 3 minuto, hanggang 5 minuto. Kung hindi mo siya tatanungin kung anong hinihintay niya, hindi pa siya lalarga. Yung tipong late na late ka na, tapos tatambay pa talaga siya. Tingnan niyo nagmamaneho ang ginagawa niya. Nagse-cellphone pa siya. Hindi na lang siya lumarga. Tagal niya pa. Nakakainis. Tapos pag tatanungin, sasabihan mo, parang sila pa yung galit.
Tagal niya, dahil. Diyos ko, ayan oh mga kababe. Ang tagal niya. Hindi pa siya matapos sa kausap niya siguro. So mamaya na lang ulit guys, bago tayo mairita dito. Eme lang. May mga ganyan talagang ano, driver na matitigas ang ulo.
ലോകം കൂടില്ല ബ്രോ കുറച്ചാല്.
Hindi magtrabaho ng maayos.
മരുന്ന് കഴിച്ചില്ല പിന്നെ എങ്ങനെ മാറും?
So mamaya ulit guys, update ko kayo. Papakita ko sa inyo mga dadaanan natin later.
മരുന്ന് കഴിച്ചില്ല മാറില്ല.
Ayan yung mga nadadaanan namin ditong bridge. Ayan, tapos may aeroplano. Aeroplanong hindi na umaandar. Kasi airport yan guys. Yan yung dinadaanan namin. Daanan papunta sa aking work. And then dadaan pa tayo sa mismo parang ano ba yan? Parang basement nila. Basement pa tawag dyan. Yan, ganyan. Ayan yung dadaanan namin guys. So, ang haba nito. Ayan. Pero maganda ha. Maliwanag. Ayan. Napakahaba guys. Yung parang tipong paglabas mo, sikatan ka ng araw. Alam mo yung parang ano, yung palabas na yung lagi silang nasa ilalim ng bridge na ang dilim-dilim. Hindi ko alam yung title, yung Wrong Turn ba yun? Or basta ano, yung patay-patayan ang ano, ang drama nila. Parang multo-multuhan, ganyan. Tinatakot ka, ganyan. Ganon. So, tapos ayan, paglabas mo dito, parang ang sikat na ng araw, ganyan. Ganon siya. Maganda yung kalalabasan mo dahil parang feeling mo nakakita ka na ng liwanag. Kasi dito sa gabi, ayan lang yung mga ilaw, yung makikita mo yung mga ilaw sa taas. So, madilim siya dito sa gabi kung walang ilaw talaga. Ayan, mga ilaw na yan. So, ayan guys, nasa liwanag na tayo. Nakalabas na tayo sa medyo maliwanag na madilim. Kung sa umaga, sa tanghali maliwanag, pero sa gabi madilim. Charis. Ayan guys. So, mamaya ulit guys.